Maraming hamon ang kinaharap ng Pilipinas sa taong twenty twenty-three. Pero dahil sa pagsusumikap ng Administrasyong Marcos at sa suporta ng mga ahensya ng gobyerno at lalo na ng taong bayan, matagumpay na nalampasan ito ng bansa. Ngayong unang araw ng twenty twenty-four, sabay-sabay nating balikan ang mga nagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sampu ng kanyang gabinete sa nagdaang taon para muling maiangat ang ekonomiya ng bansa, bigyang solusyon ang mabibigat na problema at mabigyan ng mas magandang hinaharap ang mga Pilipino. Inihahandog ng P N A Headlines ang twenty twenty-three Highlights. Bukod sa pagpapalago ng ekonomiya sa pamamagitan ng panghihikayat sa mga investors na mamuhunan sa bansa at pagpapatupad ng structural reforms, tinutukan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa taong twenty twenty-three ang pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas, partikular na sa West Philippine Sea. Ang detalye nito sa ulat ni Marita Muahe.
Isang maunlad na twenty twenty-four ang inaasahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang paghikayat sa ibang bansa na mamuhunan sa Pilipinas. Kabilang sa mga naging prioridad ng Administrasyong Marcos nitong nagdaang taon ang pag-angat sa ekonomiya ng bansa. Tinutukan ni Pangulong Marcos ang paghikayat sa mga banyagang negosyante na mamuhunan at magpalawak ng mga negosyo sa Pilipinas. Kabilang sa binisita ng Pangulo ang Estados Unidos, Japan, China, Saudi Arabia, Switzerland, United Kingdom, Indonesia, Malaysia at Singapore. Mula sa mga biyaheng ito, nakalikom ang Pilipinas ng tinatayang nasa two point four eight four trillion pesos na halaga ng mga investment pledge. Karamihan sa mga kumpanyang nangakong mamuhunan sa Pilipinas ay nasa prioridad na sektor tulad ng enerhiya, infrastruktura, teknolohiya at kalusugan. Layunin ni Pangulong Marcos na gawing investment destination ang Pilipinas.
With the solid, with a solid reform agenda and unabating growth amid headwinds, the Philippines is ready to take off as a leading investment hub in Asia. A wealth of opportunity awaits you in the Philippines, and we are ready to explore new horizons with your investments in the coming years.
Sa taong ito ay sinulong ni Pangulong Marcos ang pagpapatupad ng mga reformang pang-istruktura bilang bahagi ng uh, pulisiya ng kanyang administrasyon. Giit ng Pangulo, mahalaga ang mga reforma para sa pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas mula sa epekto ng COVID nineteen pandemic. Kabilang sa mga reformang ito ay may kaugnayan sa fiscal, monetary at spending policies.
Sa gitna ng kanyang pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, pinanindigan ni Pangulong Marcos ang posisyon ng Pilipinas laban sa ginagawang agresyon at panggigipit ng China sa loob ng teritoryo ng bansa. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga lider ng iba't ibang bansa, partikular sa ASEAN at Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC, binatikos ng Pangulo ang aniyay mabagal na negosasyon sa pagbuo ng Code of Conduct o C O C sa South China Sea. Kinumbinsi ni Pangulong Marcos ang kanyang mga kapwa lider sa ASEAN na bumuo ng bagong C O C para mapanatili ang kapayapaan sa pinag-aagawang karagatan. Nakipagpulong rin ang Pangulo kay Chinese President Xi Jinping sa APEC Summit sa California kaugnay ng pagpapahupa ng tensyon sa South China Sea. Sa isang pahayag, iginiit ni Pangulong Marcos na tanging ang Pilipinas ang may karapatan at legal na basihan para kumilos sa paligid ng West Philippine Sea. Gayunpaman, kailangan aniya ng Pilipinas na maging mahinahon sa pagharap sa mga isyu nito sa China. Sa kabila ng hidwaan ng dalawang bansa sa South China Sea, nananatiling nangunguna ang China sa mga bansang may foreign investments sa Pilipinas. Ito ang twenty twenty-three Highlights. Ako si Marita Moaje para sa P N A Headlines.
Maagap na ipinasa ng Kamara ang mga itinuturing na landmark legislation na kabilang sa mga prioridad ng Administrasyong Marcos. Mahalaga ang mga panukalang batas na ito para sa pagpapalakas at pagpapasigla ng kalakalan at ng ekonomiya ng bansa, pati na rin sa pagpapalawak ng mga serbisyo ng gobyerno para maabot pa ang nakararaming Pilipino. Kung ano-ano ang mga ito sa ulat ni Benj Bondoc.
Alinsunod sa adhikain ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paunlarin at patatagin ang Pilipinas, mabilis na ipinasa ng Kamara ang ilang mahalagang panukalang batas. Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, ipinasa ng Kamara ang mga panukalang inendorso ng Pangulo sa kanyang ikalawang State of the Nation Address, gayon din ng Legislative Executive Development Advisory Council o L E D A C. Kabilang sa mga naisabatas na ang Automatic Income Classification of Local Government Units Act na nagbibigay ng otonomiya at nagpapalakas sa kakayahan ng mga lokal na pamahalaan. Malapit na rin pirmahan ng Pangulo ang Ease of Paying Taxes Bill na magpapalakas sa bansa bilang isang investment destination. Ilan sa mga nasa huling pagbasa na ang Anti-Financial Accounts Scamming Act, Philippine Immigration Act, Military and Uniformed Personnel Pension Reform Act, Motor Vehicle Users Charge or Road Users Tax Act, Blue Economy Act at ang pag-amyenda sa Anti-Agricultural Smuggling Law.
Niratipikahan din ng Kamara ang panukalang bubuo sa Department of Water Resources at Water Regulatory Commission, gayon din ang Tatak Pinoy Act na nagsusulong sa pagpapaunlad ng mga lokal na produkto. Sa dalawampung priority measures ng L E D A C na naipasa ng Kamara noong Setyembre, naisabatas na ang National Employment Master Plan o Trabaho para sa Bayan Act, Automatic Income Classification of L G Us Act, Internet Transactions Act at Public-Private Partnership Code of the Philippines. Isinumite na sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo ang panukalang buhayin ang industriya ng asin ng bansa. Ilan naman sa mga nasa third and final reading na ang Philippine Centers for Disease Prevention and Control Act, Virology and Vaccine Institute of the Philippines Act at E-Governance Act. Mabilis ding naipasa ng Kamara ang twenty twenty-four General Appropriations Bill o ang pambansang budget na nagkakahalaga ng five point seven six eight trillion pesos na pinirmahan ni Pangulong Marcos noong ikadalawampu ng Disyembre. Tututukan ng twenty twenty-four budget ang pagtugon sa inflation, pagpapababa ng presyo ng mga bilihin, pagbubukas ng mga trabaho at kabuhayan at pagpapalawak ng social services. Bahagi ng budget ang isang revolutionary rice subsidy program para gawing abot kaya ang bigas para sa dalawampu't walong milyong Pilipino. Popondohan rin ito ang mga programa para sa seguridad sa pagkain, pagbawas sa gastusin sa transportasyon, proteksyong panglipunan, kalusugan at pagsasaayos sa pagpapatakbo ng gobyerno. Inilipat naman ang nasa one point two three billion pesos na confidential funds para sa seguridad ng bansa, partikular ang karapatan nito sa West Philippine Sea. Aabot sa mahigit siyam na libot pitong daang panukalang batas ang naisumite ng mga mambabatas simula nang magbukas ang nineteenth Congress. Nakapaghain din ng mahigit isang libot limandaang resolusyon at isang petisyon. Ayon kay Romualdez, ginampanan ng Kamara ang tungkulin nito na tuparin ang mithiin ng gobyerno na palakasin ang ekonomiya, ibangon ang mga negosyo at palawakin ang mga serbisyo para sa mga mamamayan. Sa susunod na taon, pag-aaralan ng Kamara ang mga mungkahi para sa charter change na layuning luwagan ang mga panuntunan para sa mga dayuhang namumuhunan sa bansa. Nangako si Romualdez na titiyakin ng Kamara na mabubuksan ng konstitusyon ang malawak na potensyal ng ekonomiya ng Pilipinas. Ito ang twenty twenty-three Highlights. Ako si Benj Bondoc para sa P N A Headlines.
Maituturing ang Pilipinas na isa sa pinakamagagaling na ekonomiya sa Asya matapos na makapagtala ito ng lima punto siyam na porsyentong paglago sa ikatlong bahagi ng twenty twenty-three. Balikan natin ang mga pangyayaring kaugnay ng lagay ng ekonomiya ng bansa sa ulat ni Stephanie Sevillano.
Umangat sa five point five percent ang year-to-date economic growth ng bansa matapos makapagtala ng five point nine percent na paglago sa ikatlong quarter ng twenty twenty-three. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, isa ang Pilipinas sa may pinakamatatag na ekonomiya ngayon sa Asya. Aniya ito ay sa kabila ng mga hamon sa loob at maging sa labas ng Pilipinas. Dagdag niya, maayos na pinatupad ng NEDA ang tamang estratehiya upang mapanatili ang pag-unlad ng ekonomiya. Tinukoy niya mga sektor na umabot sa mas mataas na antas kaysa sa kanilang performance bago ang pandemic. Patuloy din aniya sa paglago ang mga sektor ng mining at quarrying, construction, transportation at storage, accommodation at food service, kasama na rin ang real estate at iba pang mga serbisyo. Sa hangarin na lalo pang mapalakas ang paglago ng ekonomiya, inaprubahan ng NEDA Board ang nasa one hundred ninety-seven na flagship infrastructure projects na nagkakahalaga ng eight point seven trillion pesos. Samantala, sinabi naman ng Department of Finance na nakakuha ang gobyerno ng mga grant at financing packages para sa ilang malalaking proyekto. Kabilang dito ang nasa higit dalawang bilyong dolyar na halaga ng North to South Commuter Railway Extension Project, higit walong daang milyong dolyar para sa North to South Commuter Railway Project na may rutang Malolos hanggang Tutuban, higit isang bilyong dolyar para sa Davao Public Transport Modernization Project at six hundred fifty million dollars para sa Bataan to Cavite Interlink Bridge Project. Samantala, isinabatas nitong Hulyo ang Republic Act one one nine five four o ang Maharlika Investment Fund Act na inaasahang magpapalakas pa sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas sa pangmatagalang panahon. Gagamitin ang pondong ito para mamuhunan sa iba't ibang uri ng ari-arian kabilang ng foreign currencies, fixed income instruments, domestic at foreign corporate bonds, joint ventures, mergers and acquisitions, real estate at high-impact infrastructure projects. Ayon sa NEDA, inaasahang tataas pa ang pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na taon. Target ng ahensya na makamit ang six point five hanggang seven point five percent na G D P expansion rate. Tiniyak din ni Balisacan na ipatutupad ng gobyerno ang mga hakbang na makatutulong upang mabawasan ang epekto ng El Niño. Ito ang twenty twenty-three highlights. Ako si Stephanie Sevillano para sa P N A Headlines.
Tagumpay na naipatupad ng Philippine Navy ang modernization program nito para sa taong twenty twenty-three na naglalayong mapalawig pa ang proteksyon para sa nanganganib na karagatan ng bansa. Alamin natin ang mga ito sa ulat ni Mary Jade Santos.
Naging maganda ang taong twenty twenty-three para sa Philippine Navy dahil sa unti-unting pagkamit nito sa layuning gawing modernisado at magkaroon ng bagong kagamitan para sa pagpapatrolya sa karagatan ng bansa. Sa katunayan, tatlong taon mula ngayon ay inaasahan ang pagdating ng dalawa pang missile corvettes na susuporta sa B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna. Nakatakda na kasing simulan ang produksyon ng dalawang corvette matapos isagawa ang keel laying para sa unang corvette at steel cutting rites para sa ikalawang corvette sa Hyundai Heavy Industries Incorporated Shipyard sa South Korea noong November twenty-two. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain Benjo Negranza, ang ginanap na steel cutting at keel laying ceremony ay simbolo ng pagpapalakas sa kakayahan nilang magdepensa. Sinabi naman ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagawa ng ahensya na matugunan ang kanilang layunin na mapirmahan ng kontrata para sa Philippine Navy Corvette Lot one Acquisition Project bago matapos ang taong twenty twenty-one kahit na naantala ito dulot ng COVID nineteen pandemic. Ayon sa Philippine Navy, higit na mas armado ang mga missile corvette na ito kumpara sa mga nauna. Ito ay dahil na mayroon itong mga makabagong armas, sensor at sistema na may kakayahang magsagawa ng anti-air, anti-surface at anti-submarine warfare operations. Samantala, inaasahan din ang pagdating ng mga Fast Attack Interdiction Craft of F I Cs mula sa Israel Shipyards Limited. Anila, dalawa sa mga ito ay naipadala na sa Philippine Fleet noong November eighteen, habang anim pa ang inaasahang maging bahagi ng inventory ng Philippine Navy. Bahagi anya ang mga ito ng F I C Acquisition Project ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon two na kinabibilangan ng kabuoang siyam na plataporma at transfer of technology na magpapalakas sa kakayahan ng Philippine Navy sa paggawa ng mga barko. Ang unang dalawang Acero-class gunboats, ang B R P Nestor Acero o P G nine zero one at B R P Loninato Toong o P G nine zero two ay dineliver noong September twenty twenty-two at kinomisyon noong November ng parehong taon. Ang ikatlo at ikaapat na F I Cs, ang B R P Gener Tinangag o P G nine zero three at B R P Domingo de Luna o P G nine zero five ay dineliver noong Abril at kinomisyon noong sumunod na buwan. Inaasahang maide-deliver na rin sa susunod na dalawang taon ang natitira pang tatlong Acero-class gunboats. Ang pagbili ng mga naturang F I Cs ay isa sa mga proyektong inaprubahan noong twenty nineteen ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng Horizon two list ng A F P Modernization Program na nagkakahalaga ng sampung bilyong piso. Ito ang twenty twenty-three highlights. Ako si Mary Jade Santos para sa P N A Headlines.
Sa pamamagitan ng mga programang direktang nakakaapekto sa buhay ng bawat Pilipino, inilapit ni Vice President Sara Duterte ang Office of the Vice President sa mga tao. Nagbukas din ang pangalawang Pangulo ng mga O V P Satellite Offices sa ilang mga lalawigan at O V P Public Assistance Extension Office sa mga piling lugar na handang tumanggap at mag-abot ng tulong sa publiko. Narito ang ulat ni Marita Muahe.
Pitong lalawigan na sa buong bansa ang mayroon ng Office of the Vice President Satellite Office habang inihahanda na rin ang pagbubukas nito sa iba pang mga lugar ngayong twenty twenty-four. Ayon kay Vice President Sara Duterte, may O V P Satellite Office na sa mga lalawigan ng Bacolod, Cebu, Dagupan sa Pangasinan, Davao, Tacloban, Surigao at Zamboanga. Nakatakda namang buksan ang O V P Satellite Offices sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Isabela at Bicol Region. Mayroon na ring extension office ang O V P Public Assistance sa Lipa, Batangas at sa Tondo sa Maynila na nag-aabot ng tulong sa mga residente sa nasabing mga lugar at sa mga kalapit lugar nito. Ayon kay Duterte, maraming mga Pilipino sa mga probinsya ang nangangailangan ng serbisyo ng pamahalaan, pero madalas ay wala silang matakbuhan. Dahil dito, simula nang maluklok siya sa pwesto, ninais ni Duterte na palawakin ang serbisyo ng kanyang tanggapan para mapagsilbihan ang mas maraming Pilipino, lalo na ang mga nasa labas ng Metro Manila. Ilan sa mga programa ng O V P ay ang Medical Assistance Program, Burial Assistance Program, Magnegosyo Taday, Pagbabago, A Million Learners and Trees, Pansarap, Kalusugan Food Truck, Disaster Operations Center Relief for Individuals in Crisis and Emergencies, You Can Be V P at ang Libreng Sakay. Mula Hulyo twenty twenty-two hanggang October twenty twenty-three, nakapaglabas na ang O V P ng aabot sa isa punto dalawang bilyong piso para sa medical assistance ng nasa mahigit isandaang libong Pilipino. Mahigit dalawampung libong pamilya na ang naabutan ng burial assistance. Mahigit pitong daang libo ang napagsilbihan ng libreng sakay program sa buong bansa, habang nakapaglabas na rin ng halos pitumpung milyong piso para sa mga disaster relief operations. Apat na grupo din na may kabuoang mahigit dalawamput limang libong miyembro ang nakatanggap ng tig one hundred fifty thousand pesos na financial assistance sa pamamagitan ng Magnegosyo Taday program na malapit sa puso ni Duterte. Bilang kalihim naman ng Department of Education, binisita ni Duterte ang ilang tinatawag na last mile schools sa bayan ng Palimbang at Kalamansig sa Sultan Kudarat para sa Pagbabago A Million Learners and Trees Campaign at namahagi ng mga school supplies at dental kits sa mga mag-aaral. Layo ng naturang programa na makapamahagi ng aabot sa isang milyong backpacks at makapagtanim ng isang milyong mga puno sa buong bansa bago matapos ang twenty twenty-eight. Samantala, tatlong mga batang mag-aaral ang nakasama na ng pangalawang Pangulo sa kanyang mga biyahe sa Japan, South Korea, Brunei Darussalam at Singapore sa ilalim naman ng You Can Be V P program. Ito ang twenty twenty-three highlights at ako si Marita Moaje para sa P N A Headlines.
Sa paglipas ng taong twenty twenty-three, naway manatili ang pagkakaisa sa lahat ng mga Pilipino tungo sa isang mas maganda, mas mapayapa at mas maunlad na Pilipinas ngayong twenty twenty-four. Sama-sama nating isulong ang ating bansa ng may maalab na pagmamahal sa bayan, matibay na pananampalataya sa Poong Maykapal at laging ipagmalaki ang ating pagiging Pilipino na saang panig man tayo ng mundo. Mula sa bumubuo ng Philippine News Agency at ng P N A Headlines, bumabati kami ng masagana, mapayapa at masayang bagong taon sa inyong lahat.